Adlaw. Naa na sad ko'y ako'y dula nga akong ipatan-aw sa inyo. Uh, kuan ni kanang mao ni akong pinaka kuan nga dula, kind nga dula. Uh, kung atong tan-awon, uh, daghan ko ani kuan, daghan ko ani og kanang unsa ni uh, gihatag nga kuan sa kontra. Nga bang ko siyang gitagaan og daghan nga pabor. So mao na akong pinaka kind nga dula. So white ko ani. Uh, so akong gibuhat, nag-move ko sa akong king, king side kaning pawn akong giattack. And then i-develop na ko akong horse, akong knight para <clears throat> pressure niyang tagag pressure niyang pawn nga tubangan. Siya pod, siya pod tagag pressure sa ako, so akong gidepinsaan. So iyang gi-attack ang weakest side sa ako. Kaning pawn nga uh, diagonal sa king mo na weakest side sa sa chess. So kumbaga lawas mo na tong tiyan. So yan ang gi uh, tirahan na niya uh, with with the horse. Ang gibuhat para mapugnan akong gi-move ang akong pawn. So mo na siya isa sa depensa sa inana nga mga move. So iyang gikuha, so para mapugnan ang pag padayon sa iya, akong gi-block ang akong bishop. So porsigido siya nga gubaon ang akong depensa. Ako nakita to mo akong gidagan na akong king. So siya pod para dili siya maulahi, iya pong gi safety ang iyang king. So gi-takes dayon iyang gikuha nga akong akong pawn. So tan-awan ninyo giunsa nako siya uh, kuan diri, queenless ako siyang gi na queenless nako siya diri. Akong gitagaag trap. Of course, ang buhaton niya na kay nagpass pawn man ko, iyang gi-take. So siya nakabantay nga napin na nako ang iyang queen, walay suporta iyang queen, at the same time ang iyang king. Ma-expose ako bishop, so gi-check nako. So automatically siya mabuhat, queenless siya. Luoy kay akong kontrahan, always ko gahatag og fair game. Uh, ako lang sa siyang sagdaan lang sa nako, ako sa siyang gilingaw-lingaw. Nahitabo, wala man gid siya ni surrender. Ako siyang gi-check, cover siya. Akong gi-forward ang akong knight, check yung king. Oh, kasi mabuhat dagan siya balik.
So ipatabang nako akong knight. Depensa siya. Kay yung gi-plaster nga akong giplastaran niya ang, ang white nga kuan perfect na square para madepensa niyang iyang weak side. Sige, padayon nako ang akong akong horse, akong knight kay akong i, i-forward didto sa iya para ma buak maguba pod ang iyang depensa. So iyan akong gina kuan, nagplano siya nga iyang i-take sa akong queen. So ako nakita nako nga mismatch na siya, mismatch. Ang akong gi tagaan siya move nga medyo maka maka bawi siya. So wala niya to gibuhat nga gi, gi takes kay kung iya tong i-takes makabalos man ko sa akong akong queen, then at the same time kuan man siya anang <clears throat> under check man siya. So akong gibuhat para dili na gid siya kay para medyo ganahan pa kog dula, akong gi takes ang iyang horse gamit akong queen. So siyempre mobalo siya, expose ang iyang king sa akong akong knight, expose. So akong gibuhat, akong gi-check ang iyang king. Kasi lang mabuhat, iya ginang i-cover. So para mo the best nga defense niya, kabira niya. Akong gikaon ang iyang rook. Balo siya. Balos niya, akong gi-take ang iyang kuan, dala check. So ni-cover siya. Mura na pamaagi para dili kay siya malakansi. So akong gibuhat, ako sad gid siyang gi tagaan og patas nga dula. So check ko. Sila yung mabuhat, mulukso siya. Ako siyang gitirahan didto. So, of course, di sad ta hagas magpapildi kay uh, sud pod ug magsige ra tag kapildi. So, atong dagan siya, atong takes say usay di ko magpapildi, labi na gyud kung ang akong kontra taga lahi nga nasod kay mag-chat dayon na sila nga kung mapildi ingnon din ta nila Filipinos monkey daw. So usay ato yung i-prove nga lupig nato sila. So inani pag abot din na, give up na siya. Bisag unsaon niya, di na gid siya kadaog sa time, pildi nako siya og sa posisyon, pildi nako siya. Labaw sa tanan, uh, sa kagwapo, pildi nako siya. Uh, uh, maayong hapon, maayong adlaw sa inyong tanan. Happy happy Sunday. Sunday.